Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyo lahat. At sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, paki-subscribe po at paki-like and share at paki-pindot na rin po ang bell icon. At pagkakaloob ko po sa inyo lahat aking mga nalalaman na panggamot sa spiritual at physical na karamdaman. At dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. At lahat ng mga orasyon na po ay ipagkaloob ko po sa inyo lahat para magamit niyo po sa pang-araw-araw. At sana po ay huwag niyo pong ipagyabang, panatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan. At higit sa lahat, magmahalan. At huwag po kayong makalimot pong tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay. At ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa. At hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magagabay po sa inyong lahat, sa inyong mga ginagawang mga kabutihan. At ipagkakaloob sa inyong lahat ang siksik, dikdik at umapaw ng pagmamahal ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Ito po yung pangpitong poder na ang pangpitong poder sa araw at gabi. 13 misteryo po ito. Napakabisa po ito na aking ginagamit sa panggamutan ko. Sana po ay may makatuklas po na aking YouTube channel na aking ibabahagi po ngayon pong araw na to. Yung pinakamalakas na poder po sa lahat ng mga poder. Dapat sana po ito ay maisaulo po ninyo para may magamit po kayo sa panggamutan po. Napakabisa po ito. Kaya dito po lamang po sa Hiwaga ng Pangasinan, ipagkakaloob ko po lahat po aking mga nalalaman po. Hindi ko po sa inyo ipagdadamot, ipagkakaloob ko po ninyo lahat. Narito po ang pangpitong poder ng araw at gabi ng 13 misteryo po ni Kristo. Ang apat na G, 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 apat na G po ang 13 misteryo ni Kristo sa panggamutan po, sa panggamutan, panggagamot, galgap na nigal. Sa paghimala po, gandap nanigan. Sa pagkalalaki po, galpan ganigan. Sa tigal po, ganpanaligan. At sa yung apat na kalikasan po na at kahulugan ng apat na GG po, ang G po ng buruan po ay elementong hangin, elementong apoy, elementong tubig, elementong lupa. At higit sa lahat po, ipagkakaloob ko po yung kapangyarihan po ng panalangin, kapangyarihan ng poder sa araw at gabi bago manggamot o magpakita anumang himala po.
I-screenshot nyo po. Po. Patagalin ko ng konti para kung po malaman po niyo. Para maunawaan po ninyo. Ito po ay dapat nyo maisaulo po niyo. Ito ay sa ulo ko po na ito na aking ginagamit po. At ito po inusal po sa isip lamang po ito. Isang beses lamang po ito usalin at ipo sa inyong dibdib po pagkatapos nyo pong mausal po. At pwede na po kayo manggamot. Hindi na po kayo masusupil. Kahit ulit-ulitin nyo lamang po ito kung nasa gamutan po kayo, ulit-ulitin nyo na pong usalin po. Nasa isip lamang po ay magagamit po nyo ito. Kaligtasan po lahat po ng bagay. Ito po ay napakabisang poder po na number one poder po na aking ginagamit po sa panggamutan po. Ito na po yung panglas na poder po sa araw at gabi po na 13 mystery po ni Kristo po ito. Narito po yung panalangin, poder po. Poder ka, may karugtong po dito. Ito po. Screenshot nyo po. Usalin ko po. Panalangin kapangyarihan poder sa araw at gabi bago manggamot o magpakita ng anumang himala. Aiuwa, auk, iyum, um, uaum, auk, tirak, tirim, sitimitis, tisimisit, misimisim, per omnia, sanctissima nomina, il, ili, iliim, iluno, ilirey, Emmanuel, Sabaoth, Soter, Tetragrammaton, Agla, Agios, Otios, Iskiros, Thanatos, Eleison, Igmas, Jehovah, Iko, Adonai, Shaddai, Umunsyon, Alpha et Omega, Sit Tibi, Propitius, Kiminis, it, Salus, it, Liberty, Nor, Nos, Nod, Iuwa, Galgap nanigan, Ganlap nanigan, Gan panaligan, Gan panaligan, Aguma ka, Isguma. Eh, iko nyo po. Screenshot nyo po. Tapos yung may karugtong po. Oh. O, ito. BGG, Gipma, Ayuwa, Ayuwa, Ayuwi, Ayuwa, Cruz, Ayudad me. Ang paliwanag po, sang-ayon sa ibig gawain, kumuha ng isang pangalan na sa apat na G, kung makikita ay magpakita ng milagro o ang manggagamot ay isunod ang ayudad me. Huwag ipagyabang ito at ingatan na ay, at ito ay pinakamabisang poder gamitin sa kabutihan lamang po. Yan po. I-screenshot nyo po, ito po yung panghuli po. Tapos ibalik ko sa dati po.
Kaya importante po ito na ipagkakaloob po sa inyo. Yan po. Tapos ito po yung sa una. Tapos yung kwanto. Ayuwa, auk, iyum, um, u, aum, auk, tirak, tirang, tirim, sitimitis, titimitis, tisimisit, misimisim, per omnia sanctissima nomina, il, ili, iliim, iluno, ilire, Manuel, Sabaoth, Soter, Tetragrammaton, Agla, Agios, Theos, Christos, Thanatos, Eleison, Igmas, Jehovah, Aiko, Adonai, Shaddai, Omniscient, Alpha et Omega, sit tibi proprius criminis et salus et liberty, nor nos nud, Iuwa, galgap nanigal, ganap nanigan, gan panaligan, gan panaligan, agumaka, isguma, BJ, J, J, na, Iuwa, Iuwa, Iuwa. Tapos magkuan po, sign of the cross, ayudad mi. Ipo sa dibdib po ng tatlong beses po. Ito yung napakabisang poder po sa pangkalahatan po. Hindi po nila nakukuan po. I-share ko lamang po sa inyo at gusto ko po kayo kasing tulungan na gusto ko po manggamot po kayo, kaya ibabahagi ko po sa inyo. O yung kadugtong po. Ayan po. Maraming salamat po sa inyo lahat. Sana po ay nagustuhan po niyo ang aking kuwan po, mag-subscribe po kayo at palaging paki-follow po yung YouTube channel ko, yung maliit na channel, Hiwaga ng Pangasinan. Maraming salamat po. Shoutout po sa inyong lahat. Maraming, maraming salamat po.